Grocery time na naman tayo, guys. Kaya for today's video, ayan, ako ay namili na naman ng aking mga paninda dito sa aking tindahan. Alam nyo na, inabot na naman ni katamaran ang inyong katindera, kaya ayan, tambak na naman ang mga pinamili kong iyan. At isa pa, kaya naman ako hindi agad nakapamili dahil nga nagkasakit ako. Kaya naman, ayan, ngayon lang ulit ako napaulit ng aking pamimili. Talagang walang-wala ng laman ang aking mini tindahan. Kaya muli, shout out sa aking mga mamimili at mga sugid na mga suki. So ito na nga guys, ako'y may kwento na naman sa inyo about sa aking pamimiling ito. Dahil nga may pasok ang aking asawa, kaya naman ang inaya ko na naman sa aking pag-grocery ang aking kaibigan na talaga naman todo suporta sa akin basta ako'y magsabi lamang sa kanya kahit siya may ginagaway ako na may sinasamahan. So ayun na nga, nung ako'y nakarating dito sa aking pinamimilhang ito, kami dali-dali nang namili nitong aking kasama. Hanggang sa lahat nga ay nakuha na namin. So nitong ako'y magpapa-counter na, ay nalaman ko na hindi pala sila nagdi-deliver. So ngayon, nagdalawang isip ang inyong katindera kung itutuloy pa ba ang aking pamimiling are. Sa madalit salita ay di kami medyo nagkadiskusyonan pa nitong aking cashier na ito. Dahil sabi nga ay wala daw hong deliver ng mga oras na iyon at gawa ng day off daw po ng driver. So ngayon, itong inyong si Katindera, abay syempre parang nainis din dahil wala man laang kaalam-alam na may bago na namang management itong aking pinamimilhang ito. Siguro masasabi nyo guys bakit ako dito pa nagpupumilit mamili. Kaya ako naman gusto lagi ditong mamili kasi talaga namang napakalawak ng space. Malaya ka talagang mamili guys. Kaya naman gustong gusto namin dito. Eh ang problema nga yung pabago-bago ng management sa mga kautusan. So ayun, parang kami mga namimili ay talaga namang nadadamay din. So ito na nga, ang ginawa ko, sabi ko hindi ko na kukuhanin yung aking mga pinamiling iyan. Sabi ko hindi ko nababayaran kasi nga kung walang deliver ay andyan lahat yung aking mga kailangan, anong gagawin ko? So matapos yung aming pagtatalo, hindi naman talo na talaga, nag-aaway kami guys. Baguhin ko na nga lang guys ang aming pag-uusap pala. Isa pa, nahiya na din ako sa aking kasama kasi talaga naman pagod-pagod kami manguha niyan at maghakot. Halos ilang oras din kami nag-ikot para laang makuha kong lahat yung aking mga pinamiling iyan. Kaya naman sabi nung kasama ko, ipakompute ko na nga daw at bukas daw naman ay i-deliver din. Kaya naman naawa naman din ako dito sa aking kasama nga, kaya ang ginawa ko itinuloy ko na laang din. At kinuha ko na laang yung talagang walang-wala na sa akin dito sa tindahan. Dahil nga namili ako ay Wednesday, so wala nga daw deliver, kaya kinabukasan pa i-deliver ng tanghali. Kaya nga parang inis na inis ako kasi nga, kaya nga ako'y namili dahil ang dami na ngang wala dito sa aking tindahan, maiiwan ko din pala.
Kung itatricycle ko naman guys, ay talaga namang hindi magkakasya ang aking mga pinamiling iyan, lalong malaki ang gastos. So ayan na nga, di tapos na nga ang aming pagkakasyer at iyan na, ni-inspect na ng guard kung ilan nga yung aking mga napamiling iyan. Talagang sa totoo lang guys, ako'y dismayado talaga. Sabi ko, ang hirap mamili dito ngayon. Although meron namang ibang mapupuntahan, kaso nga lang talaga namang kaliit-liit naman ang space. Kaya kahit ako'y naiinis-inis na dito sa management, totoo yan guys. No choice ako, dito pa rin ako bumabalik-balik sa Simplicity na ito. Pero ngayon, sabi naman sa akin ng cashier nga ay Wednesday at Saturday, talagang wala daw pong deliver. At ang masaklap pa, may bago na naman po silang minimum sa pagde-deliver. Ang sabi sa akin, kailangan maka 30K para mai-deliver ang iyong mga paninda. Kaya ayun, isa na naman, dismayado na naman ang inyong katindera. Dahil hindi naman natin lagi kaya na magkaroon tayo ng 30K para ipamili lang. Kaya sabi ko nga talaga mapipilitan akong humanap ng ibang pamimilhan. At fast forward na nga po tayo guys, ayan, dumating na nga po yung aking pinamili. Kung Wednesday po ako namili, Thursday po ng tanghali iyan idineliver. At sabi nga nila, 11 daw po ng umaga madadala ang first deliver nila. So, although totoo naman talaga, talagang dumating na mga 11 something na po yan. Kaya nga sabi ko, ang hirap talaga pag wala kang sariling service. Talaga naman maghihintay ka kung kailan nila i-deliver ang iyong mga pinamili. Kaya nga sabi ko, malamang sa malamang talaga guys, mapipilitan na ako, totoo yun. Kasi meron pa namang isang grocery na malaki din, kaso nga lang ako naman nag-aalangan doon kasi ang liit talaga ng space nila guys. Pero madami ang cashier, yun nga lang talagang dikit-dikit din. So malamang itatry kong mamili na talaga doon. Titingnan ko kung ano magiging settlement nila doon. Kasi wala daw namang minimum doon ang pagde-deliver at saka isa pa, napakadali daw kausap. Charis. Hopefully, pag ako'y namili doon ay maging okay talaga guys. So ito lang talaga yung hindi natin alam kung talagang kumpleto yung ating pinamili na dahil syempre hindi natin alam kung yun ba'y nabawasan o hindi. Pero sa palagay ko naman ay hindi. Kahit papaano naman ay loyal naman itong aking napamilhang ito. Dahil sa tagal ko na nga namimili, ngayon ko lang naranasan talaga ng aking pinamili ay maiiwan ko pa at kinabukasan talaga i-deliver. Kaya guys, tulungan niyong mapalaki ang aking sahod nang ako'y makabili ng aming service. Charot. Pero sa aking paggagawa ng content na ito, talagang ang goal ko ay makabili kami ng service. Hindi lang sa aking pamimili, syempre para kahit papaano makagala tayo, charis. Sabi nga nila, walang masamang mangarap. Ang mahalaga, nagsusumikap ka para makamit mo yung pangarap mo sa buhay. So ayun na nga lang guys. Thank you so much sa inyong panonood.
At kahit maliit lang ang sahuran natin dito sa Facebook, okay lang yan. At least may naiipon tayo guys. So ayun lang for today's video. Maraming salamat sa inyong mga suporta. God bless. I love you all. Bye-bye.